Ay guys ng tortang pansit canton. Ayan ang pancit canton. Ayan kanyang ingredient. Ayan ang eggs. Ayan. Plano natin guys. Ayan. Sabi na natin lagay. Bawang. Ayan. Bawang sibuyas guys. Tapos ang kanyang ingredients. ganan natin. Oh, no! <laughs> ano yung damit ko? Ayan. Konting paminta lang, guys. Kasi maanghang siya. Isute yung spicy kasi ito. Konting nalangin natin. Tapos, ang kanyang seasoning. Hindi lang lagay ko, guys, kasi ah, ayoko na sobrang kanghang. Kunting magic. Kunti lang no? kasi malasa na siya guys. At haluin. Lagyan natin kantong. Hello, Lanty. Oo. Yan mong baby. Baby. Oo, oh, yan mo siya. Yeah. Yeah. Oo. oo. And guys, maganda na tayo ng ah, uh, mantika sa kasiro sa anak kawali. Hanggang tayo guys, mantika. Ano natin kasi para hindi siya masyadong dumikit. Paano natin guys, natin natin ah, uh, uminat yung mantika. Ay na guys, sagay na natin ang facet campon. I-ano na natin, i-flat-flat. Solo kiyami. Mmm... And guys, balik tayo na natin. Natin. Nakapoy din na. Ayan. Ang Gaya, okay, binaliktad ko na kasi hinirin ko yung cellphone. <laughs> hinirin, ginamit. Pinahina ko na yung apoy para yung loob maluto. Lista rin natin ulit. Okay. Oh. Parang masyarap. Ayan guys, ito ng ating uh, tortang tortang pancetyanto. Lagyan na natin ng ketchup sa taas. For the shine. Yummy, yummy! Flavor! So, ayan guys! Kain tayo! Wala yung hapunan ko. Diet ako ngayon. Char! Kain ka. You want to tease? Yep, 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 yep! Yummy! Tortang! Pansit kang

lahat eh. Hmm. Hmm. Wala kam. Pinit. Hmm. Tobay, tobay. Tobay, tobay. Hmm. What? Pabe. Subukan nyo rin ito guys magluto sa inyong bahay. Masarap siya. <laughs> so up! Shut up! Shut up! Shut up! thank you for watching. Thank you.